Layuning higit pang pagtibayin ang adbokasiya para sa karapatan at kaligtasan ng mga bata, matagumpay na idinaos ng City Social Welfare and Development Office o C S W D O ang City Level Children's Congress twenty twenty-five sa Cabanatuan City. Sa tema nitong O S A E C, the C S A E M, Wakasan, Kaligtasan at Karapatan ng Bata, Ipaglaban. Nakatuon ang programa hindi lamang sa paligsahan kundi lalo na sa paghubog ng mas mulat at protektadong kabataan. Isinentro ng aktibidad ang pagbibigay lakas sa mga bata upang maipahayag ang kanilang saloobin at talento, habang pinalalim ang kanilang pang-unawa sa mga isyong nakakaapekto sa kanila, kabilang na ang online sexual abuse and exploitation of uh, children o O S A E C. Sa halip na simpleng pagtatanghal, ginawa itong espasyo kung saan ang bawat bata ay nagiging tinig ng sama-samang panawagan para sa ligtas na komunidad. Pinangunahan ni City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara ang pagbubukas ng programa kasama ang mga pangunahing opisyal ng C S W D O na sina Miss Helen S. Bagasao, R S W, at iba pang social workers at leader na nagsilbing tagapayo at hurado sa iba't ibang pagtatanghal. Dumalo rin ang mga child development worker ng lungsod, mga magulang at higit sa lahat, ang mga batang kalahok mula sa limang distrito ng Cabanatuan. Ipinamalas nila ang kanilang husay sa solo singing, poem recitation, copy and color at cheer dance. Mga kompetisyong naglalayong paunlarin ang kreatibidad, kumpiyansa at teamwork ng mga kabataan. Hindi lamang tropeyo ang kanilang ipinaglaban, kundi ang mensaheng mahalaga ang boses ng bata at dapat silang protektahan sa anumang uri ng pang-aabuso online man o offline. Ang mga nagwagi sa lungsod ay magiging kinatawan ng Cabanatuan City sa Regional Children's Congress twenty twenty-five na gaganapin sa November twenty-five, twenty twenty-five sa San Fernando, Pampanga. Binigyang diin ng Department of the Interior and Local Government o D I L G Nueva Ecija ang kahalagahan ng tapat at dekalidad na pagpapatupad ng mga infrastruktura matapos magsagawa ng inspeksyon ang Locally Funded Projects o L F Ps team sa dalawang proyekto sa Gabaldon noong November fourteen, twenty twenty-five. Sa halip na simpleng pagbisita sa mga construction site, sentro ng inspeksyon ang pagsisiguro na ang pondong inilaan para sa mga lokal na proyekto ay nagagamit ng tama at naaayon sa orihinal na plano. Bahagi ito ng mas malawak na adbokasiya ng D I L G para sa responsableng pamamahala ng pondo at mas malinaw na pananagutan ng mga lokal na pamahalaan. Dalawang proyekto mula sa Fiscal Year twenty twenty-four Local Government Support Fund, Financial Assistance to Local Government Units o L G S F F A L G U ang sinuri. Ito ay ang multipurpose building sa N E U S T Gabaldon Campus, Barangay North Poblacion na nagkakahalaga ng twelve million pesos. Concreting ng lokal na kalsada sa Barangay Tagumpay na may pondo namang five million pesos. Ayon sa L F P's team, kompleto na ang multipurpose building at handa nang magamit ng komunidad at ng N E U S T Gabaldon Campus. Samantala, ang kalsada sa Barangay Tagumpay ay nasa ninety percent na antas ng pagkumpleto at inaasang matatapos sa itinakdang panahon dahil maayos umano ang tempo at kalidad ng natitirang trabaho. Ipinapakita ng inspeksyong ito ang patuloy na pagsisikap ng D I L G na masiguro hindi lamang ang pagtatayo ng mga pasilidad, kundi pati ang tamang paggamit ng pondo at ang pagbibigay ng infrastrukturang tunay na makikinabang ang mamamayan. Sa ganitong paraan, na ipapakita ng ahensya at ng L G U ang tunay na diwa ng mabuting pamamahala at serbisyo publiko. Matapos ang mahabang panahong pamumuhay sa kabundukan, isang animnapu't apat na taong gulang na dating rebelde ang muling niyakap ang buhay sibilyan sa Nueva Ecija, isang hakbang na nakikita ng marami bilang patunay na mas pinipili na ngayon ng mga dating combatant ang kapayapaan kaysa karahasan. Kinilala lamang bilang Kabal ang dating kasapi ng New People's Army o N P A ay kusang sumuko sa mga otoridad noong November eighteen sa pamamagitan ng koordinadong operasyon ng iba't ibang unit ng pulisya at intelihensiyang militar ayon sa Police Regional Office three o P R O three. Isang uh, magsasaka mula sa barangay Kita-Kita, San Jose City, si Cabal ay dating pulang mandirigma sa ilalim ng Arcadio Peralta Command na kumikilos sa Nueva Ecija at Pangasinan. Sa kanyang salaysay, inilarawan niya ang hirap ng buhay sa kabundukan, isang buhay na puno ng panganib at kawalan ng katiyakan. Nais lamang daw ni Cabal ng isang payapang buhay kasama ang kanyang pamilya. Ito ang pahayag niya sa debriefing matapos niyang isuko ang isang improvised twelve gauge shotgun. Sa halip na ituon ang ulat sa aspeto ng seguridad, ipinakita ng pangyayaring ito ang human side ng mga dating rebelde na ang ilan ay nahikayat lamang dahil sa kahirapan at kalaunay nagsusumamo para sa bagong simula.
Sa kasalukuyan, sumasailalim si Caba sa karagdagang proseso ng debriefing at inaasahang makatatanggap ng tulong mula sa Enhanced Community Local Integration Program o E C L I P, kabilang ang cash assistance at suporta para sa kabuhayan, isang hakbang tungo sa muling pagbuo ng kanyang buhay at kabuhayan bilang ordinaryong mamamayan.